Breaking news, tinulungan ng Indian warship ang barko na inatake ng Houthi sa Red Sea. Ipinagmalaki ng militanteng grupo ng Yemen na kung tawagin ay Houthis ang kanilang ginawang pag-atake sa barko na M V True Confidence. Ang barkong ito ay isang Barbados-flagged Liberian-owned bulk carrier. Isa-isang inangat ng Indian Navy ang mga tripulante ng naturang barko sapagkat inabandona nila ang barkong umuusok na tinira ng Houthi sa Red Sea. Kabilang sa kanilang mga na-rescue ang tatlo nating kababayang Pilipino. Maliban sa tatlong ito, meron pang sampung Pinoy at salamat sa Panginoon at hindi naman sila nasaktan. Subalit, isang malungkot na balita sapagkat dalawa sa kababayan nating Pilipino ang kumpirmadong napaslang at isang Vietnamese. Kinumpirma ng C N N na merong ang dalawa sa ating kababayang Pilipino ang napaslang sa barkong inatake ng Houthis na M V True Confidence. Hindi nag-aksaya ng oras ang Indian Navy at agad na nagsagawa ng rescue mission sa naturang barko. Ibinalita din ng Reuters na ang pagkapaslang sa dalawang Pilipino at isang Vietnamese ay ang pinakaunang fatal na ginawang pag-atake ng Houthis sa Red Sea. Magmula nang magsagawa sila ng pag-atake sa Red Sea bilang pagsuporta sa kanilang brothers sa Gaza o mga Palestino at bilang pagpapakita na rin ng galit sa Israel. Mula noong November twenty twenty-three hanggang sa taong ito twenty twenty-four, ito na ang pinakaunang pag-atake ng Houthis na merong napaslang at sa kasamaang palad, kababayan pa nating Pilipino ang unang biktima. Noong mga nakaraang taon, naglabas din ng video ang grupong Houthi na kung saan ipinapakita nila na sila ay nang hijack ng barko na kung tawagin ay Galaxy Leader. Meron ding mga Pilipinong tripulante sa naturang barko. Ang mga ito ay ginawang hostage ng Houthis at hanggang ngayon ay hindi pa pinapakawalan ang ating mga kababayang Pilipino. Umaasa naman ang pamilya ng dalawa nating kababayan na maiuuwi sa Pilipinas ang kanilang mga labi sapagkat hanggang ngayon ay hindi pa nakukuha ang bangkay ng dalawang kababayan natin sapagkat mahirap ang pasukin ang barkong ito lalo na't ito ay umuusok pa. Maingat din ang ibang mga barko na nagsasagawa ng rescue mission sa pag-iisip na nariyan ang Houthis na kaantabay at naghahanap ng pagkakataon upang makapagsagawa ng bagong pag-atake. Dinalaw na ng tauhan ng O W A ang pamilya ng dalawa nating kababayan sa kanilang lugar. Ayon kay Arnell Ignacio, willing ang O W A na tumulong sa mga pamilya na naiwan ng dalawang kababayan natin upang sila ay makapagsimulang muli o makapagtayo ng negosyo. Nakikipag-ugnayan na rin ang O W A sa pamilya ng ibang mga Pilipino na na-rescue sa naturang barko. Target ngayon ng gobyerno ng Pilipinas na makuha ang bangkay ng dalawang kababayan natin.
Salamat naman sa Panginoon at ang tatlo nating kababayang Pinoy na sugatan sa naturang pag-atake ng Houthi sa Red Sea ay ligtas na. Maging ang sampu nating mga kababayang Pilipino na na-rescue ng Indian Navy ay nasa maayos ng kalagayan. Inatasan na ng kasalukuyang presidente ng Pilipinas na si Bongbong Marcos ang D M W na ibigay ang lahat ng benepisyo at madaliin ito upang maibigay sa pamilya ng dalawa nating Pilipino na napaslang. Marami pa rin ang mga naglalayag sa Red Sea kahit na ito ay itinuring na na isang delikadong lugar sa mga manlalayag. Maging ang Houthi ay idiniklara na rin ng United States of America na mga terorista. Sa pagsalaysay ng isang Filipino crew, hindi daw delikado noon kung pirata lang ang kanilang kakaharapin dahil kumpleto naman daw sila sa kagamitan. Subalit, kung drone at missile na ang pag-uusapan, ay mahihirapan na ang mga barkong kanilang dinadala. Ayon sa D M W, meron ng kasunduang nabuo sa pagitan ng mga seafarer owners na hindi na sapilitan ang mga Pilipinong sakay ng barko kung sila ba ay sasama sa mga barkong dadaan sa Red Sea. At kung sakaling sasama man sila ay kinakailangang doble o triple ang bayad ng mga Pilipinong dadaan sa Red Sea. Dapat din daw may mga sapat na seguridad sa barko. Ipinagmalaki ng Houthi ang kanilang ginawang pag-atake at tahasang inamin ito. Ayon mismo sa Houthi, the strike was accurate and caused a fire to break out on the ship. Tinarget ng Houthi ang naturang barko sapagkat nireject ng barko ang warning message ng ginawa ng militanteng grupo ng Yemen. Kontrolado ng Houthi ang malaking parte ng northern part of Yemen, kasama na nito ang capital city na Sanaa. Madali nilang maaatake ang mga barkong dumadaan sa Red Sea, lalo na sa isang makipot na daanan na kung tawagin ay Bab al-Mandeb. Dagdag pa ng Houthis, nagsasagawa sila ng pag-atake sa Red Sea hanggang sa huminto ang ginagawang pag-atake ng Israel sa Gaza. Kanilang tinatarget ang mga barkong may kinalaman sa Israel, papasok man o palabas, at kahit na mga barko ng allied countries ng Israel ay kanilang tinitira. Ang problema, kahit mga barkong wala namang kinalaman sa negosyo connected sa Israel ay tinitira na rin ng grupong ito. Nagsalita naman ang spokesperson ng U S State Department na si Matthew Miller. Ayon sa kanya, patuloy raw ang ginagawang pag-atake ng Houthi sa Red Sea at wala raw itong pakialam kahit na ito ay inosente o mga sibilyan. At ngayon, meron na silang pinakaunang mga sibilyan na napaslang at ito ay mga inosente at ito nga ay ang dalawang Pilipino at isang Vietnamese.
Siniguro naman ng United States of America na mananagot ang Houthis sa kanilang ginawang pinakabagong pag-atake sa Red Sea na kumitil ng tatlong tao. Ito raw ay isang napakalaking paglabag sa freedom of navigation and international waters. Hindi lang daw nito sinisira ang world trade na kinakailangang dumaan sa Red Sea, kundi wala rin silang pakialam na kumitil ng mga sibilyan. Nagpahayag naman ng pakikiramay ang United Nations sa gobyerno ng Pilipinas at sa mga pamilya ng dalawang Pinoy na napaslang. Ayon sa United Nations, innocent seafarers should never become collateral victims. Ayon sa report ng United States, umaabot daw sa forty-five missiles and drone attacks ang ginamit ng Houthis sa mga commercial at U S at coalition naval vessels. Subalit, karamihan daw sa mga ginawang pag-atake ng Houthis ay nai-intercept ng U S at ng coalition destroyers. Nito lang January ay marami na ring ginawang pag-atake ang U S at United Kingdom sa kanilang mga joint attacks sa mga lugar na kontrolado ng Houthis sa Yemen at sinira ang mga thirty percent na pasilidad ng Houthis. Sa ngayon, ayon sa United States of America, hindi nila alam kung ano ang aktwal na mga kagamitang naiiwan pa ng Houthis sapagkat ang thirty percent na mga pasilidad at mga armas ng Houthis ay sinira na nila. Naglabas ng video ang Indian Navy kung paano nila sinaklolohan ang mga kababayan nating Pilipino sa naturang pag-atake ng Houthis. Hindi pa isinapubliko ng gobyerno ng Pilipinas ang dalawang kababayan nating napaslang, maging ang tatlo pa nating kababayang sugatan na sa ngayon ay ligtas na.